Yun mga idol. <laughs> Ayan mga idol. Kakauwi ko lang dito sa probinsya. Kailangan natin ng gata. Tuturuan ko yung paano magtanggal ng balat ng nyog. Ganito lang yung kasimple. Pag wala kayong uh, yung parang landok na tinatawag, ganito lang. Tatanggalin nyo lang yung dulo. Ayan. Shoutout kay Charles Vlog. Kita ko yung video mo. Ayan, tatanggalin nyo yan kasi yan ang kumakapit. Tapos, ganyan lang. Tusok. O, ganyan na ganyan lang yan, oh. Basic. Basic na basic lang yan. Tutusukin nyo lang yan. Diba? Tapos, hila na lang. Kasi malambot lang yan. Simple-simple. So, kung kailangan nyo ng limang nyog para sa ginataan na laing, limang nyog din yung bubo na tatanggalan nyo ng balat. So, ayan. Simple-simple. Simple-simple lang. Watch out. Shout out sa lahat. Peace. Bye-bye.